Ay, ay,
La, nagunsa man ka?
ay, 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 ay,
Ngayon ka pagkaon? Oh, tunga na lang. Pero ayaw lang ko ang sa kay bago pa biya ako nakita nimo, mahadlok na ba ko nang sa ka?
ha? Ay, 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 ay,
Nabulasot ka?
ay, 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 ay.
Ang galing! Ang galing!
Saan ka punta, te?
Asa din na. Dito, pauli sa balay.
Anong gawa mo dito?
Nagsimba man ko gikan.
Nagsimba ka? Ay, ay ba? Nam nam.
Naara ho.
Ay, ay, ay. Ay, ay, ay.
Naara ho.
Ay, ay, ay. Ay, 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 nam nam.
Ang galing! Ang galing!
Ay. Salamat dito ha. Saan yung galing nito, Nana?
Dito ila auntie.
Auntie mo? Ang sarap ba, no?
Ay, imuha na lang isa, tunga ta.
Ah. Bakit mag-isa ka lang? Saan yung magulang mo?
Wala man ko'y mga mama ug papa.
Ha? Wala ka ng mama at papa? Ano lang ba? <laughs>
Na di man day kabuang.
Kanina ka pa namin ano ba? Pinagmamasdan doon ba? Ito si Baha, no?
Hmm.
Hmm. Pasensya ka na ha. Huwag matakot sa akin ha. Ano, mabuti akong tao ba? No? Nandito kasi kami ano para bigyan ka ng kunting tulong. Dahil mabait kang bata, ano, ilang taon ka na?
thirteen.
thirteen. Nag-aral ka ngayon.
Oo.
Anong grade ka na?
Grade six.
Ah, grade six. Saan ka nagtumutuloy ngayon?
Sa akong lola.
Sa lola mo. Sinalang nandyan si lola, no? Nag-alaga sa inyo, no? Okay lang ba hanap buhay niyo doon?
Hindi na kay ngayo naman kay ko sa akong auntie Ana og saging kay para among paniudtuhon.
Pagkain niyo, no? Wala kayong, ano, wala kayong hanap buhay na maganda?
Wala. Kay si, kay si lolo pod kay kuan na pod siya sakit.
Ilang taon? Ha? Ano?
Suka siya dugo.
Ha? Bakit anong sakit ng lolo mo? Hindi na ba siya nagpa-check up?
Pa-check up naman.
Oh, ganun ba? Ilang taon ka na iniwan ng ano, magulang mo?
Ten.
Sinong nag-alaga sa mga kapatid mo?
Ako kay si Lola pa naman siya kanang tiguang naman pod siya mo dapat siya kabantay ila ang mga manghod.
Ganun ba? Kawawa ka naman pala na. Ikaw lang nag-alaga?
Hmm. Lisod kay kayo kay maka hunong ko eskwela kay kuan kanang makabisin pa ko kay akong bantayan akong mga manghod.
Hmm.
Huwag ka nang malungkot na.
Hmm. Sayo ko mata kay para magdungag dayon para kung mangod mag para makaeskwela na sila. Nimingaw na ko sila ha.
Ha?
Dugay sila ni, ni uli abi kay namo nga moanhi pa siya kay ingon man kay si mama nga mag-abroad ra daw siya. Pagkatan-aw namo cellphone na nagpakasal na man sa lain laki.
Ganun ba?
Sukad-sukad man kayo wa pa ko kita sa akong papa.
Hindi mo pa nakita yung papa mo.
Mm.
Kahit pag anak mo,
Mm.
okay lang yan. Importante na meron ka namang ano, lolo at lola na palaki sa'yo ba, no? Hmm.
Pila na gay ka Pasko, wala pa gyapon sila uli-uli.
Okay lang yan. Okay lang yan kasi mabuti ka namang bata, no? Pinalaki mo naman yung kapatid mo kahit walang magulang ba, no?
Mm.
Huwag ka nang malungkot, ha?
Mm.
Dahil mabuti kang bata, ano, meron akong ibibigay sa'yo. Hmm, ito, oh. Hmm, buksan mo.
Ah, dag daghan man ni kaayo ya.
Ha?
Daghan na kaayo.
Okay lang yan kasi mabuti kang bata. Sa'yo na yan, ha?
Hmm.
Hmm.
Grabe yung kwento mo ba? Pati ako napaiyak.
<laughs>
Kapatid niya ba, dalawa, siya yung bumubuhay ba? Yung mag, nag,
Mm, siya pa naghanap buhay.
Hmm, bantay.
Nagbabantay.
um,
Nakatira lang sila. Asan ka nakatira?
Sa akong lola.
Mm.
sabi no, tapos ano ba?
Mm.
Biruin mo ilang taon pa, tapos
Mm.
Iniwan, no?
iniwan sila niya. Siya na ngayon yung magiging nanay ba?
Mm.
Bata-bata pa, no?
Grabe naman tong mama niya, no?
Mm.
Niya kanina pa, tapos sabi, di ba, sabi niya, mag-abroad lang daw. Tapos nakita, nakita niyo sa ano yun lang?
Mm.
Sana yun nakita sa Facebook?
Mm.
Sa Facebook, tapos pagkakita niyo, nag, ano na, napakasal na.
Mm.
Totoo talaga nagpakasal na.
Mm.
Tapos pag
Kaya nga, yun, nagets ko na, wala na silang mga magulang kasi
Mm.
oh,
nag-asawa na ng iba yung papa niya.
Mm.
Yung, oh, yung mama niya, oo, nagpakasal na.
una una yung asawa niya. Yung mama, yung mama niya, una yung nag-asawa.
Kaya naiwan sila sa kanyang lolo at
Papa.
Lola.
lola.
Oh.
Mm.
Oo.
Tama ba yun, ate?
Oo.
Ganun ba yung istorya?
Mm, sinong naunang nag nag ano nag-asawa, yung mama mo, yun tsaka o papa mo?
Mama.
Ah, yung
Oo, mama.
Ah, si mama mo.
mama niya.
Mm.
Nagpakasal ng una.
Kawawa naman, manager, no?
Sige lang, okay ka lang, ano. Ano na lang, ha?
Antig talaga ako sa kwento niya ba?
<coughs> Mm.
Kasi hindi biro yan, yung gigising ka ng maaga, tapos yung saging nga, para sabi niya kanina, di ba, sa kanyang kapatid yan,
Mm. Mag-alaga. Mm. Mm. Oo.
Binigay ng ang,
hinibiruin mo ilang taon pa.
Mm.
ilang taon ka na?
Thirteen.
thirteen. Ah, okay.
Mabuti na lang may lula pa siyang nag-ano ba, no?
Mm.
Pero nag-aral ka pa.
Oo.
Pagbutihan mong pag-aaral mo ha.
Pahiramin mo ako, manager, kahit dalawang libo lang. Bigay ko sa kanya kasi naawa ko eh.
Itong binigay sa saan?
Kaya na palang rinig na rinig ko yung ano dito. Parang na, maiiyak na ko ba sa kwento niya ba?
Walang problema
Hmm.
Naantig talaga ako, manager, kasi hindi biro
yan kasi ah. Um,
Okay lang yan ha.
ng ganyan.
Ang importante, total masipag ka naman, no? Patuloy mo lang yan ha.
ikaw magbigay. Bigyan mo.
Hmm.
Ano, reward, reward ko to
Grabe no?
Hmm.
sa'yo, Pasko naman. Bili ka ng damit bago, kahit Pasko man ngayon.
Sama mo yung kapatid mo, no?
Regalo ko yan. Kahit ito, kunti lang to, pero punta kayo ng Jollibee, kain kayo dun, ha?
Mm.
Salamat po.
Ha?
Eh, huwag ka nang umiyak kasi napaiyak na talaga ako sa iyo.
Sige, sige.
Totoo lang kasi di, hindi biro yung ganyang kuano mo, no?
Napakabata pa nung naranasan na yung maging nanay.
Oh, napaka, oh, parang isa na naging ina ba?
Mm.
Sige.
Grabe no.
Salamat gyud ani kaayo ya kay daghan na kaayo ni.
Hmm.
Mas kami pa yung magpasalamat sa iyo kasi nakita ka namin, di pala deserving ka pala talaga bigyan.
Hmm. Hmm.
Akala ko nga ito, nakita natin parang ano lang no.
Oo.
Hmm, parang parang normal lang
Oh,
Normal
na bata ba,
normal ba?
lang ba?
no?
Pero,
Kasi maganda kasi yung beauty niya, no?
Hmm.
Hindi halata na ano ba, may
mm, kaya nga.
Hmm.
problema.
Oh, ganda ng bag, oh.
Mm, mm, wala na,
M K, M K.
<laughs> Ah, natuwawa na.
sira na. Oh, kawawa na yun.
<laughs>
Abi nimo lang ang trial sa mga tao sa tong kinabuhi, dili gyud mahurot, pero ang Ginoo naa perminti nimo.
Di,
Wala ta pasagdi sa Ginoo.
Mm.
Oh. Sa kadaghang trial.
oh, di gid siya. Di gid siya mawala ba, no?
Mm. Iwan ka ng dalawang magulang mo, sampung taon ka pa.
Hmm.
Mm.
Hmm.
Di ba? Kahit naman sino, di ba?
Oo.
Mm.
Huwag kang tumigil sa pagdasal kasi yan yung ating ano ba. Kasi galing sa simba, no?
Hmm.
Mm.
Mm, yun.
Napaka nagustuhan ko talaga, manager.
Mm. Galing.
Nagsimba pa siya, may pa, may time pa talaga siya ba, no?
Mm.
Hmm.
Kaya believe talaga ako sa iyo.
Ang importante, mm, pag-aaral mo, tsaka huwag kang mawala ng pananampalataya sa Panginoon ba, no?
Pagbutihin mo yung pag-aaral mo.
Oh, yun lang yun.
Mm. Magiging mabuti kang bata, tsaka maging ina ka na rin sa mga kapatid mo, no?
Mm.
Kasi wala ka ng mga magulang, di ba?
Hmm.
Yung lolo at lola mo, may sakit pa si lolo, no?
Mm.
So, ikaw na lang, panatilihin mong malakas yung pangangatawan mo, ha? Ito, kunting tulong lang namin to para sa iyo, ha? Para sa inyo, no?
Mm.
Sana makatulong to kahit papano.
Mm.
Mag-ingat kayo dito, ha?
Hmm.
Malapit lang ba yung bahay nyo?
Layo-layo pa.
Ngayon lang ako.
Paano to dalhin?
Ano, hatid natin sa bahay nila.
Hatid, hatid na lang natin, no?
Pwede ihatid natin.
Hmm.